Alright, alright mga kapatid. Magandang umaga, hapon o gabi sa ating lahat. Maging dito ka man sa Pinas o nasa ibang bansa ka man ngayon. So ang ating gagawin ngayon ay magpaksiw adobo tayo ng isdang tulingan at lalagyan natin ng gulay na okra. Masarap daw ito eh. At saka subukan ko na rin. Gagawin ko. Hindi yung puro balita lang. Mas maganda yung subukan talaga sa sarili. At alamin kung talagang masarap nga. So, yun mga kapatid. Ayan ang ating ginawa at sinalang ko na rin yan. Hintay-hintay na lang natin yan na maluto. At matikman natin kung masarap nga ba talaga. Abang-abang na lang mga kapatid. Ayan, hayaan na lang muna natin siya na nakasalang sa hindi naman na apoy na malakas, katamtaman lang. At pakukuluin natin siya. So, tatakpan na muna natin at hintayin natin ng mga ilang minuto hanggang sa siya ay kumulo. So, ayan, buksan na natin. Uy, kumukulo na. Mabango. Mabango pala. Nakaramdam tuloy ako ng gutom ba. Ay, masarap nga siguro to dahil mabango eh. Totoo nga palang sinabi nila, pag sarili mong luto talaga, matitikman mo kung anong gusto mong lasa. Yun ang kainaman pala pag sariling luto mo. Pag ikaw mismo ang gumagawa.
Pwede kang mag-eksperimento, pwede kang sumunod kung anong recipe, pwede mong dagdagan kung anong gustong panlasa mo. Yan. Lahat, pag ikaw mismo ang magluto, pwede mong gawin. Pwede kang magsariling diskarte. <laughs> Ganon pala yun. So yan, mabango siya, mabango. Nakakagutom. Pero hayaan pa muna natin yan na kumulo ng kumulo hanggang sa maluto rin ang isda at saka gulay. Huwag muna natin siyang ialanganin. So, pabayaan lang muna natin. So, abang-abang lang mga kapatid, abang-abang lang hanggang sa maluto natin ng maayos ang ating ulam. So ayan, pinapakulo pa rin natin siya. Hinahayaan natin siyang maluto siya ng maayos. Dahil sabi nga nila, tulingan daw yan eh. Pag tulingan daw baka minsan yung medyo parang nahihilo ang pakiramdam mo. So, yan. Tatakpan na naman natin uli yan. At hintayin na naman natin uli ng ilang minuto hanggang sa lutong-luto talaga siya. So, ayan na. Ayan na, ayan na. Eto na siya. Kumulo nang kumulo na. Sigurado na sigurado na ako. Lutong-luto na ito. Mas lalo pa siyang bumango. Ayos. So, maya-maya, kain na na. Ito na. Luto na siya. Ayan na. Napakasarap at napakabango pala. Yun. So, ayan. Yung apoy ay tinurn off na natin yung apoy. Hinayaan na lang muna natin siya dyan. Para makita natin. Luto na rin yung gulay na okra. Luto na rin yan. Yan o. Sarap! <laughs> So itong dito na part mga kapatid, kaya medyo pasensya na kayo, medyo madilim yung pagka-video ko dahil hindi ko nabuksan yung isang ilaw. <laughs> Nawala sa isip. So ayan na siya, luto na talaga. Oh, ayan oh. Ayan. Luto na talaga siya. Hindi na siya alanganin pa. Yung gulay, insakto ng pagluto. Hindi rin siya overcook, hindi rin naman siya hilaw. Insakto lang talagang pagkaluto. So, titingnan ko muna dito maya-maya kung may kanin pa akong lamig at may pares ko na to. Subukan kung kaya kumain na ano dahil nakaramdam na ako ng gutom ng naamoy ko pala, nalalanghap ko yung pinakaamoy niya eh. Ayan no. Sarap talaga. Okay mga kapatid. Hintay-hintay lang at hahanguin ko na ang kanin. So ito na siya, andito yung kanin ko at saka yung luto nating adobong paksiw na may okra. Panahon na para umatak sa hapagkainan. Kain na na mga kapatid. Kayong mga gutom pa dyan, samahan nyo ako dito. Oh, ayan oh. Oh, diba? Lutong-luto na yung okra. Yan. Saka yung isda, lutong-luto na rin. At saka may kaning lamig pa ako. Kahit kaning lamig yan, talo-talo na yan. Basta ganyan kasarap ang ulam. Sus! Napakasarap na almusal ito ngayon. Kung almusal sa akin, maging tanghalian man sa inyo ng hapunan mga kapatid, pare-pareho na lang yon. Basta importante, kakain tayo! Oo nga pala mga kapatid, hindi ko pala nabanggit sa inyo kung magkano lang ang bili ko dyan ha. Yan na binili kong tulingan na 3 piraso ay ano yan, 50 pesos lang yan. Medyo na-timingan ko lang na medyo nakakita ako ng medyo mura. Saka yung gulay na okra, bali tig 5 piso ang bawat tali. Natsimpuhan ko lang talaga kanina kaya napabili ako. So yan na.
So hanggang dito na lang mga kapatid, at ako'y gutom na, kakain muna ako. See you sa next vlog ko, at kung magiging magluto ba tayo ng ibang putahe na naman o basta kung abang-abangan nyo na lang mga kapatid. See you next time mga kapatid. Bye bye!